Pagkatapos niyang mabinyagan sa Ilog Jordan, inakay ng Espiritu si Jesus sa ilang, 40 araw, 40 gabi. Pero hindi aksidente ang pagpunta ni Jesus dito. Ito ay lugar ng pagsubok, isang labanan bago magsimula ang kanyang ministeryo. Pagod na si Jesus, gusto ng kanyang katawan ng pagkain, pero mas mahalaga ang kanyang misyon kaysa sa kanyang gutom.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, utusan mo ang mga batong ito na maging tinapay.
Nakasulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos.
Ang mga bato ay nanatiling bato, pinili ni Jesus ang pagsunod kaysa sa kasiyahan.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, ihulog mo ang iyong sarili. Sapagkat nakasulat, uutusan niya ang kanyang mga anghel upang protektahan ka.
Ito ay isang hamon ng pagmamataas, isang tukso upang patunayan ang kanyang sarili, upang pilitin ang isang himala. Ngunit hindi gumaganap si Jesus sa utos. Nagtitiwala siya sa kanyang ama nang hindi humihingi ng tanda.
Nakasulat din, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos.
Muli natahimik ang manunukso.
Lahat ng ito ay ibibigay ko sa iyo, kung yuyukod ka at sasambahin.
Ito ang pinakadakilang tukso, isang shortcut sa kaluwalhatian, isang korona ng walang krus. Ngunit alam ni Jesus na isa lamang ang tunay na hari.
Lumayo ka sa akin, Satanas, sapagkat nakasulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglilingkuran.
Tapos na ang labanan, hindi sa mga espada, kundi sa banal na kasulatan, hindi sa puwersa, kundi sa pananampalataya. Dumating ang mga anghel kay Jesus, pinalalakas siya, ibinabalik ang kanyang lakas. Hinarap niya ang tukso, hindi bilang isang malayo na tagapagligtas, kundi bilang isang nakakaunawa sa ating kahinaan, at nagpapakita sa atin kung paano manatiling matatag. At ngayon, sa tagumpay sa ilang, humakbang si Jesus upang simulan ang ministeryo na magbabago sa mundo. Manalangin tayo. Ama sa langit, salamat po sa halimbawa na ibinigay ni Jesus sa amin sa ilang. Kapag dumating ang tukso, tulungan mo po kami na umasa sa iyong salita, manatiling matatag sa iyong katotohanan, at magtiwala na palagi kang kasama namin. Palakasin mo po ang aming mga puso, gabayan ang aming mga hakbang, at akayin mo po kami sa tagumpay tulad ng pag-akay mo sa iyong anak. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share para sa mas marami pang kwento sa Biblia mula sa Stories from the Word. Salamat po.